Ang sikat sa silanganan, ang haning galing kung sa akin, ito ay abaw, agos di
Sa isang payapang kaharian na ang ngalan ay Berbanya. Namumuno ang isang magaling at maginoong hari, si Haring Fernando, kasama niyang namumuno ang kanyang kabiyak na si Reyna Valeriana, isang mapagmahal at minamahal na reyna ng Berbanya. Silang dalawa ay biniyayaan ng tatlong binatang matitikas na sa paglaon ng panahon ay nagiging mga pantas. Si Don Pedro na panganay ay may tindig na pagkainam, si Don Diego naman ay malumanay habang si Don Juan ay may pusong ginintuan. Isang gabi, nang mahimbing na natutulog si Don Fernando, napanaginipan niya ang kanyang bunsong anak na si Don Juan. Di umano, ito'y nililo at pinatay ng dalawang tampalasan.
Sakit mo po, Haring Mahal, ay bunga ng pangitan. Mabigat man o maselan, may mabisang gamutan. May isang ibon na ang pangalan ay Adarna, na ito'y narinig niya. Kumanta ang sakit mo po ay mawawala matatagpuan. Ito sa bundok ng Tabor kung saan makikita ang Piedras Platas, punong tirahan ng Adarna.
Mas lalo nga ito mawala ang aking ama.
Siya'y nagdala ng kabayo papunta sa kabundukan ng Tabor. Siya'y naglakbay sa kabundukan na higit sa tatlong buwan bago narating ang Bundok Tabor, kung saan makikita ang Piedras Platas, punong tirahan ng Ibong Adarna.
Kay malas naman ito, namatay pa ang kabayo ko.
Hanggang sa
Tanaw ko na ang Piedras Platas. Napakaganda ang kapaligiran, lalo na ang punong kahoy na ito.
dumating ang Ibong Adarna at nagsimulang umawit.
Ang sikat sa silanganan, ang haning galing kung sa akin, ito ay abaw,
At tuluyan na ngang nakatulog si Don Pedro. Matapos umawit ang Ibong Adarna ay may ugali itong magbawas. At si Don Pedro ay napatakan ng dumi ng Ibong Adarna at tuluyang-tuluyan naging bato.
Kaya si Don Pedro, may pag-asa pa bang gumaling ang hari?
Don Diego, Don Diego, kay tagal nang nawala ang iyong nakakatandang kapatid. Panahon na ika'y pumunta sa bundok ng Tabor at hanapin ang iyong kapatid at ang mga makakagamot sa, sa iyong ama.
Hindi, hindi ko kayo bibiguin. Kayang-kaya ko ito.
Naglakbay si Don Diego patungo sa bundok ng Tabor na hindi nagpapaalam sa kanyang mga magulang. Inabot ng limang buwan ng paglalakbay ni Don Diego bago makarating sa kanyang patutunguhan. Nagdaan pa ang ilang oras bago niya matunton ang punong kanyang hinahanap.
Ano bang laking hiwaga, puno'y gandang nakakaakit sa mata? Malalim na ang gabi, ako'y mahihinga muna.
Ang sikat sa silanganan at haning galing kung saan limito ay abaw agos di.
Tulad rin sa nangyari kay Don Pedro, naging bato din si Don Diego.
Masakit man sa kalooban nina Don Fernando at Doña Valeriana na mawalay ang kanyang pinakamamahal na anak, wala
Iho, iho, tulungan mo ako. Nagugutom na ako.
Ha, eto tinapay, baon ko sa ating paglalakbay.
silang magawa dahil sa paghahangad ni Don Juan.
Salamat. Ano po ang maipaglilingkod ko sa, sa inyo?
Ah, paano ko po makikita ang Adarnang napakaganda?
Pumunta ka sa Piedras Platas. Pumunta ka sa Piedras Platas. Pumunta ka muna sa isang dampong maliit na at ikay kumatok at iyong kasagutan ay masasagot.
Ah, maraming maraming salamat po.
Teka, may isang pa akong biliin. Paano pa ma? Teka lang, may isa pa akong bilin. Baunin mo ang pagtitiwala sa iyong sarili para hindi ka maging is- iisang buhay. Tanggapin mo ito, tipa, tinapay na ito bilang aking pagsasalamat sa malayong pag ang iyong paglalakbay.
Ay, hindi na po. Hindi ko maaaring bawiin ang aking bigay na tinapay.
Maraming, maraming salamat, Ginoo.
Maraming salamat, Ginoo.
Nang nakarating na si Don Juan sa Piedras Platas, sinunod niya ang ipinayo ng ermitanyo. Nang nakarating na si Don Juan sa isang ermitanyo, Ermitanyo, halika, tumuloy ka, ano ba ang maipaglilingkod ko? Don Juan, may isang ermitanyo na nagsabi sa akin na ako'y pumarito at ika'y tanungin. Ermitanyo, sa dami-daming lumaban sa Ibong Adarna, lahat sila ay nabigo. Ikaw pa kaya? Don Juan, gagawin ko ang lahat alang-alang lang sa aking ama. Ermitanyo, nang sa gayon, pumunta ka sa puno ng Piedras Platas na kung saan ang tirahan ng Ibong Adarna. Ermitanyo, ito, tanggapin mo ang aking ilok, ito ang pitong dayap. Gagamitin mo ito sa pitong awit ng mahiwagang ibon. Bawat pag-awit ng ibon, hihiwain mo ang iyong palad at papatakan mo ito ng dayap. Ito ang gintong sintas na gagamitin mong panghuli ang ibon. Don Juan, ika'y humango na sapagkat ito na ang oras ng pagdating ng Ibong Adarna. Matapos gawin lahat ni Don Juan, nahuli na niya ang Ibong Adarna. Umuwi sa kaharian ang tatlo at may masamang balak ang panganay na si Don Pedro na sinang-ayunan sa bandang huli.
Ng ikalawang kapatid.
Binugbog nila si Don Juan at silang dalawa ang nagbigay kay Haring Fernando ang mahiwagang ibon. Ngunit hindi ito kumanta dahil alam niya kung sino ang tunay na nagmamay-ari sa kanya. Nang gumaling na si Don Juan, siya'y bumalik sa kahariang Berbanya. Pagdating niya ay muling kumanta ang mahiwagang ibon at isinalaysay niya ang buong pangyayari sa kanyang anak. Ang pangalawang pagtataksil ng magkapatid.
Pinakawalan nila ang mahiwagang ibon.
Pumunta siya sa isang mahiwagang balon at doon niya nakilala si Doña Juana. May nagbabantay na serpiyente kay Doña Leonora at pinuntahan niya ito at dito niya nakilala si Doña Leonora. Bumalik na sila ng tagumpay, natapos din ang hamon ni Don Juan sa ilalim ng balon. Ang panghuling pagtataksil ng dalawang magkapatid. Naiwan ni Doña Leonora ang singsing na pamana ng kanyang ina at agad itong kinuha ni Don Juan. Agad na pumunta si Don Juan sa isang mahiwagang balon at kinuha ito. Sila ay nagtaksil at binitawan nila ang lubid na kinakapitan ni Don Juan.
Si Don Juan ay nakarating sa De Los Cristal at dito niya nakilala si Doña Maria. Si Haring Salermo ay napakarami ang binigay na hamon kay Don Juan. Matapos ang mga hamon, bumalik si Don Juan sa kahariang Berbanya. Pagdating ni Don Juan ay magpapakasal sana si Don Juan kay Doña Leonora. Kaso dumating si Doña Leonora Maria sa Berbanya at pinaalala kay Don Juan lahat ng nangyari. Matapos ang lahat ng pangyayari, si Doña Maria Blanca at Don Juan ay nagpakasal.